Welcome, welcome to my YouTube channel, RJMS TV. Salamat gid sa tanan nga nag-subscribe. Ay, di sa NBI, so ang tao di sa nagalinya. Shout out sa mga kilala mo. Taga Negros. Taga Bacolod, City of Smile. Sino biktima sang Odette Ligad? Biktima ka? <laughs> Hindi man.
Hindi, Why?
Biktima ka sang Odette? Bagyo man.
Sa dalom Dalom taytay kami gistar.
Tanan kita ya, eh, tanan kita ya. Dayon, ano nabatyagan mo kay do okay man?
Same.
Way ka man nakakapoy? Sadyahan ka lang.
Kapoy, pero good lang ay requirements.
Ano man ba mo sa sistema? Okay, dasig hindi?
Dasig lang.
Ano, may dapat i-revise, wala?
Ah, ano?
May dapat i-revise sa ila system o kung wala na?
Way na guro, good din na eh.
Okay ka na?
Okay na eh.
So far, excellent.
Good eh kaayo.
Shout out sa mga kilala mo, be.
Way ko kilala eh.
<laughs> Siya, yaho. <laughs> Shout out. Are, amo ning, ano, Ilonggo nga pure. Pulis na iya nga tiyo.
Ga-vlog ka mo sa ga-vlog.
Oo. Diyo tayo pa man ang subscribers kita. So, amo ning si, ano eh?
Jobe, no?
Buenaviga.
Pa NBI, pa hit lang.
Kumusta ang experience mo, di?
Okay lang, kaso lang kapoy, yaw.
Kapoy.
Kapoy pila.
Pila. O, lipay ka man.
Lipay. Para sa pamilya.
Ekonomiya?
Ekonomiya ng Pilipinas. BBM ni galing BBM.
Ah, BBM ka.
Oo, BBM.
Nga si BBM ka daw?
Eh, di madala sa hinay-hinay ang tao. Subong dapat may batas militar lang.
Ah, ini mga kababayan naton. Hello, nag-picture sa. Hi kamo diya.
Vlogger, vlogger.
Ari sa pihak nga portion, ari, left portion. Siya ning Joker sang Bacolod City. Mayor Beng, maayong aga. Ari ang imo nga tinawo.
Mayor Beng.
Shout out kay Mayor Beng.
Ikaw Gihapon.
Tagsa gihapon. So, okay man. Sadya di ah.